For today's video nga guys ay pinapunta ako dito. Ipapayos nila yung videoke nila. Wala daw tweeter, wala daw kalansing na. Ngayon ay i-check ko kung anong problema.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Baka capacitor lang yung problema, hindi yung mismong tweeter. Ayan guys. Pinakinggan ko habang pinapatugtog para malaman kung saan yung hindi tumutunog na tweeter.
Ginagawa mo.
So ayan nga guys ay yung apat hindi tumutunog sa harap. Ngayon bubuksan ko siya. I-check ko kung capacitor lang o talagang tweeter na para mabilihan agad dahil may mag-aarkila daw. Ayan, binuksan na natin. So ayan guys, dinirect ko siya, hindi ko siya pinadaan sa capacitor niya. So hindi, pasensya na guys. Hindi makita. Wala kasi akong taga-kamera. Ayan, yung direct ko siya. Tapos pinakinggan kung tutunog. Ayan, binubuksan ko din yung isa. Subukan ko rin kung tumutunog. So wala guys, hindi rin tumutunog. Dinirect ko na rin. Hindi ko na rin pinadaan sa capacitor. Ayan. So natanggal ko na nga. Ngayon ay papabilihin ko sila para maikabit ko. Ayan. Ginunting ko na nga yung ano, yung mga bibilihin. Tinanggal ko na nga yung mga sample para mabili. Ayan. So ayan yung mga sira tweeter. So ayan guys na, bibili sila. So akala ko magpapahinga muna ako habang bumibili sila. Yung pala, bibigyan pa pala ako ng trabaho <laughs> bago sila mag-alis. So ipapayos rin nila itong mic para hindi raw tumutunog. Bagong-bago. Hindi agad tumunog. So bago nag-alis sila ma'am, ay binigyan ako ng extension para magamit ko. Para mahinang ko tong mic kung may naputol or ano, or may natanggal lang. So ito na nga. Ayusin natin tong microphone nila habang bumibili sila sa bayan. So medyo malayo sa amin kasi dito guys yung bibilihan. So around 7 kilometers pa. So ito na nga yung microphone. Chichik ko. Ayan, may naputol lang. Ayan, hinhinang ko.
Yan, okay na guys. May naputol lang na wire bago ibabalik ko na. So siguro sa pag-arkila to nahila-hila siguro. Kaya naputol. So ayan, okay na. Bago yan guys, binalik ko na sa pinakakaha niya.
A few moments later.
So ito na nga guys, nakabalik na sila. So ito yung tweeter na ipapalit ko.
Di. Ay, binablog mo to, boy.
Ayan, isaksak ko muna yung panghinang. Ayan, kararating lang nila ma'am at nila kuya.
Nag-follow naman siya eh.
Painitin mo na yung panghinang. So ito na nga yung mga ipapalit na mga tweeter.
Di,
So ikakabit na nga natin guys itong mga bagong tweeter.
mo?
So medyo mahirap lang ikabit. Medyo mahirap lang ikabit kasi walang naghahawak na. So ayan, nakabit ko na. Yan, bago i-screw. Ayan, i-screw muna natin para matibay siya. O, i-check ko muna yung connection niya sa loob, baka may dumikit. Pagdikit yung paghinang ko ba. So i-double check ko lang. So ayan, okay naman. Yan. I-screw na natin. So bali apat tong screw niya na ilalagay. So ayan, nakabit na natin. Bago ito namang sa harap, ikakabit din. Ayan, screw na rin natin. So madali lang magkabit, mahirap magtanggal. Yan, okay na. Ito namang pangatlo. Ayan, nakabit na rin natin yung pangatlo. So ayan, okay na. Testing na lang. Ayan, testing na lang.
A few moments later.
Ayan guys, okay na. Testing ko muna tong mic na ginawa ko. Ayan. Ayan, bago pauwi na natin sa anak nila.
Yan, habang pinapatugtog, pakinggan nyo kung mayroon ng tweeter na lumalabas sa gitsit niya. Yan, okay na, mayroon na. So, ayan lang. Okay na guys. So, ayan lang guys.
Ang galing! Ang galing!